Walang paligoy-ligoy.
Walang pinipili.
Ang balitang totoo dapat agad malaman.
Mula sa sentro ng impormasyon, ito ang Kwatro Sirkito.
Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Pondo pero walang proyekto, four hundred ghost flood projects nagdulot ng baha sa Luzon.
Banta sa paaralan, bomb threats, pinakansila ang klase sa Batangas City.
L U M Intramurals twenty twenty-five, kabataan, talento at sining nagningning sa entablado.
Bagyong Uwan papasok sa P A R, maghanda kapatid, baka umabot sa Super Typhoon.
Hazel Torres, nagningning sa Miss Bat State U twenty twenty-five, inspirasyon ng kapatid sa talino at talento.
Sisimulan natin ang balitaan sa pambansang issue na bumabagabag sa ating kaligtasan. Umigting pa ang kontrobersiya sa usapin ng pagbaha matapos mabunyag ang malawakang korupsyon sa mga flood control projects. Para sa kompletong detalye ng four hundred Ghost Projects at sino ang dapat managot, makikipagkonekta tayo kay Barde. Barde, ibigay mo na ang detalye.
Umigting pa ang kontrobersya sa usapin ng pagbaha matapos mabunyag ang umano'y malawakang korupsyon sa mga flood control projects ng pamahalaan. Ayon sa ulat ng Department of Public Works and Highways, natuklasan ang higit apat na daang ghost flood control projects, mga proyektong may nakalaang pondo pero wala namang aktwal na konstruksyon o kaya na may mababa ang kalidad at madaling masira. Dahil dito, patuloy na nakararanas ng malubhang pagbaha ang ilang bayan sa Bulacan, Pampanga at iba pang bahagi ng Luzon, kahit katamtaman lamang ang ulan. Kasalukuyan nang iniimbestigahan kung paano naipasa ang mga kontratang ito at kung sino-sinong opisyal ang tumatanggap umano ng ilegal na komisyon kapalit ng pag-aproba ng mga proyekto. Naglabas ng kautusan ang Malacanang para panagutin ang mga sangkot at sinimulan na rin ng ang malawakang paglilinis sa loob ng D P W H. Samantala, nananawagan ang mga residente na gamitin ng tama ang pondo dahil ang bawat ghost project ay banta sa kanilang kaligtasan at kabuhayan.
Isang seryosong insidente ang bumimbal sa mga paaralan sa Batangas City matapos makatanggap ng sunod-sunod na bomb threat. Agad na kumilos ang mga otoridad. Para sa sitwasyon sa site at eksklusibong panayam, nakatutok si Tarcena. Tarcena, ano ang huling kaganapan?
Isang seryosong insidente ang naganap sa Batangas City noong nakaraang linggo. Sunod-sunod na bomb threats ang natanggap ng mga paaralan sa lungsod, kabilang na ang Batangas State University at Batangas City High School. Ayon sa mga ulat, ang mga banta ay ipinadala sa pamamagitan ng text messages at social media noong ikadalawamput isa ng twenty twenty-five. Dahil dito, nagpatuloy ang mga otoridad sa pagpapalakas ng seguridad at pagkansela ng mga klase para sa paaralang apektado. Agad namang kumilos ang ating kapulisan at inimbestigahan ang mga banta. Wala namang naitalang pinsala o nasaktan ng mga estudyante o guro.
Nung mga oras na yun po, nasa library naman ako kasama kaibigan ko. Pero wala naman akong klase, pumunta lang ako ng school. And then all of a sudden, bigla na lang nagkaroon ng anunsyo na meron daw bomb threat. Um, nakakabahala po and nakakatakot kasi bilang estudyante, concerned din po ako sa kaligtasan ko and sa kaligtasan ng bawat isa sa paaralan na to.
At magpalit tayo ng tono mula sa stress at threats, tumalon tayo sa mundo ng palakasan at sining. Sigaw na ng red, white and gold. Abangan sa pagbabalik ng Kwatro Serkito.
Nga pre,
Grabe, mukha ka na exam week kahit hindi pa.
Eh kasi parang exam week araw-araw.
Alam mo, may sagot ako para dyan.
Feeling tired? Well, it's your lucky day because Kopiko Lucky Day is here. Kopiko Lucky Day brings you the authentic flavor of Thailand's famous iced coffee right in a bottle. Matamlay from a hard day? No worries. Kopiko Lucky Day is here to save the day. Because why be O A when you can be okay? Try Kopiko Lucky Day and make every day your lucky day for only twenty-nine pesos S R P.
Manatili tayong konektado dahil aalamin na natin kung anong campus ang naghari sa Lam Intramurals twenty twenty-five Season three. Para sa mga highlights at wrap-up ng kaganapan, makikibalita tayo kay Espiritu. Espiritu, ibigay mo na ang buong detalye.
Matagumpay na naisagawa ang Lab Intramurals twenty twenty-five Season three mula Oktubre twenty-eight hanggang Nobyembre walo sa iba't ibang bahagi ng campus Batangas State University, kabilang ang Lobo, Alangilan, Mabini at Balayan. Pinangunahan ang unang araw ng Intramurals ng isang makulay na Grand Opening Parade, sabay ang masigabong hiyawan mula sa bawat delegasyon, kasabay nito ang pagpapakitang gilas ng mga kalahok sa Mister and Miss Lamb Intramural Showdowns na nagpakita ng talino, talento at kumpiyansa. Sa sports arena, tampok ang table tennis, chess, badminton, esports, volleyball at basketball, kung saan pinamala, pinamalas ng mga atleta ang mataas na antas ng disiplina, sportsmanship at sigla. Ngunit hindi lang sports ang tampok, nandiyan din ang sining at kultura sa entablado sa pamamagitan ng Indakyaman Varsity at Dulaang Batanggenyo. Pinatunayan ng Intramurals ay selebrasyon ng talento at pagkakaisa ng komunidad.
Sa pagtatapos ng Lab Intramurals twenty twenty-five, muling napatunayan ang Batangas State University ay tahanan ng mga kabataang may puso, malikhaing talento at dedikasyon sa karangalan ng pamantasan.
Mula sa mga tagumpay sa palakasan, kailangan naman nating malaman may bagong banta mula sa kalikasan. Isang bagyo na lumalapit sa ating bansa. At para sa latest forecast mula sa PAGASA, makikipagkonekta tayo sa ating weather specialist, Magnaye. Magnaye, kumpirmahin mo, super typhoon na ba ang tinatahak ng bagyong Uwan?
Magandang araw, Pilipinas. Ayon sa ulat ng PAGASA, inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong tatawaging Uwan ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Kapag pumasok ito sa P A R, dito natin masusubaybayan ang galaw at posibleng tinatahak nitong direksyon. Sa ngayon, si Uwan ay may maximum sustained winds na ninety-five kilometers per hour at gustiness o pagbugso ng hangin na umaabot sa one hundred fifteen kilometers per hour. Ibig sabihin, kaya na nitong magpatumba ng magagaan na istruktura, magdala ng malalakas na pag-ulan. At dahil patuloy pa nitong lumalakas habang nasa dagat, may posibilidad na maging super typhoon kapag mas lumapit na ito sa Luzon. Kapag super typhoon, umaabot sa lagpas one hundred eighty-five kilometers per hour ang lakas ng hangin. Napalakas, napakalakas na yan mga kapatid. Dahil dito, pinapayuhan ang mga kababayan natin sa N C R, Gitnang Luzon at Hilagang Luzon na maghanda ng maaga sa pamamagitan ng pag-preposition ng res-, rescue equipment, paglilinis ng drainage, paghahanda ng relief goods, at pag-ready ng evacuation centers, habang ang lahat ng residente naman ay hinihikayat na patuloy na i-monitor ang official advisories ng PAGASA, siguraduhin may ligtas na ruta kung kinakailangan lumikas, secure ang mga gamit na maaaring liparin ng hangin, at iwasan ang dagat at ilog dahil sa banta ng bagyo at posibleng storm surge. Muli, manatiling alerto, huwag maging pabaya sa tamang impormasyon, ligtas ang bawat isa.
Hindi lang current ang alam i-handle, alam ding i-handle ang spotlight. Ang ating electrical engineering student nagbigay karangalan sa Bat State U Pageantry. Castillo, pasok!
Mainit pa ang balita mula sa Batangas State University, Danao Alangilan, kung saan isang magandang dilag ay nagpakitang gilas at nagniningning ng husto sa entablado. Sa pinakaabang-abang na Miss Baste U, Danao Strasa Culture and Arts Selection twenty twenty-five, tunay na she spark, she shine, she conquered ang peg ni Miss Hazel Torres. Mula sa Bachelor of Science in Electrical Engineering, nagwagi siya ng second runner-up Miss Baste U, Danao twenty twenty-five. Isang matagumpay na talaga namang nagmarka sa puso ng kanyang mga taga-suporta at sa kasaysayan ng campus. Hindi lang basta pagandahan ng laban, pinatunayan niya ang talino, talento at confidence ay perfect combination para sa magdala ng karangalan ng kanyang programa at sa mismong campus. At yan ang ating Hot na Hot Showbiz Campus Balita. Isang patunay na kapag puso, sipag at determinasyon ang pinagsama-sama, hinding-hindi ka bibiguin ng spotlight. Para sa mas marami pang kaganapan, tutok lang dito dahil dito hindi ka mawawala ng spark. Muli, Bernard J. Castillo, Showbiz Balita.
At dito nagtatapos ang ating balita ang nagbabalik ng katotohanan para sa inyo mga kapatid.
Sa bawat ulat, hatid namin ang tama at maaasahang impormasyon para sa inyong kaligtasan at kaalaman.
At tandaan mga kapatid, thirty-two days na lang bago ang Pasko.
Kami ang inyong Kwatro Sirkitong nagsasabi,
Sa bawat balita, sa bawat kwento, hatid namin ang katotohanan. Ito ang Kwatro Sirkito.
ito ang Kwatro Sirkito.